Mga simple, payak ang pamumuhay at may malakas na pananampalataya sa Panginoon ang naatasang mag-alay ng imahe ng Batang Hesus sa sabsaban sa pagdiriwang ngayong taon ng Jubileo ng Pag-asa sa Diocesan Shrine and Parish of Nuestra Señora de las Saleras sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija. Ipinakita ng simbahan ang tunay na diwa ng pananampalataya at pagpapakumbaba noong araw ng Pasko nang pasalamatan ni Father Chongchong Aquino ang mag-inang sina Ate Josie at Joanne dahil sa araw-araw na pagpapanatili ng kalinisan sa kanilang simbahan. Ayon sa viral post sa social media mula sa pahayag ni Father Aquino, wala mang kakayahan si Ate Josie na makapag-ambag ng malaking donasyon sa simbahan ay naniniwala siyang ang kasipagan at paglilingkod nito ang tunay na alay niya sa Panginoon at sa simbahan. Si Ate Josie ay isa sa tagapaglinis sa simbahan at araw-araw nitong kasama ang kanyang anak na si Joanne para tulungan siya. Dagdag ni Father Aquino, sinilang si Jesus para sa lahat at higit sa lahat ay para sa mga simple, mapagkumbaba at tapat sa pananampalataya na tulad ng mag-inang sina Ate Josie at Joanne. Ang Jubileo ng Pag-asa ay isang relihiyosong okasyon o selebrasyon na may layuning magbigay pugay sa mga tagumpay at mga pagpapala ng Diyos at magbigay ng pag-asa at bagong sigla sa mga tao. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.